Hello mga ka-ready! Magandang araw for today's video. Ayan. Tara at magsuswimming tayo. Nandito po tayo sa may Morong Bataan. Ayan. So ayan guys, so ang ganda ng view. Nasa tuktok po kami. Ayan. Sobrang taas namin. Nasa third floor kami. Ayan. Ayan yung makikita mo sa harap ng aming nakuhang uh, room. At ito naman yung aming nakuhang room. Ayan. So, ayan guys. Ito po yun. Ayan. Charan! Open, open, open sesame! Open sesame!
Wala kaming barya, te.
<laughs> Ayan, meron siyang double deck.
Akala ko ba magsiswimming ka, bata? Ba't nandiyan ka na natutulog?
Ayan. Mimay! Hi! Napagod si Mimay. Akala niya hindi na magsuswimming. Hello, ate.
Tulog na si Mimay.
Ay! Hi!
Good morning!
Ah, hi! Good afternoon. Ayan, may aircon din sila. Ayan. At ito yung room. Kaya madilim na.
Mimay?
Ayan. Meron silang apat na kama. Double deck. Double sa taas, family sa baba. So, ayan, kararating lang namin at ayan yung aming mga dala-dalahan. Enjoy! Ayan yung katabi niya. Oh. Mga ganito lang. Basa yung sahig kasi umulan daw. Ayan. So, ayan, magpapahinga muna tayo mga ka-ready at mag-aayos ng mga gamit. So, ayan. Ayan, ang sarap tingnan. Ang sarap panoorin ng mga bata na sa baba. Oh. Enjoy, enjoy lang sila. So, nandito tayo sa Kona. Ayan, Kona, Kona.
Ang ganda ng mga pangalan. Kohala, Waikoloa, Akaka, at Kilauea. Kilauea. Ang kakaiba ang mga pangalan.
Kenji, maligo na kayo ni Binya.
Ang ganda ng...
Palit na kayo, hindi na mainit. Sige na. Mamaya na. Diyos ko naman, di dalawa lang kami. Na kami, sige na, kayong dalawa muna. Gusto ko yung mga kasama, ayoko yung dalawa lang. Magluluto pa kami. Oo nga, mamaya na nga din ako.
Bye na mga Reddhi! Uwi na kami. Thank you for watching. Please like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, La GHING Reddhi. See you again next vlog. Bye!